Magandang araw! Ako nga po pala si Lenlen. Ayoko yumaman pero may pangarap ako kaya tara, magtrabaho tayo. <laughs> Ngayong araw nga po pala ay natupad na naman ang isa sa mga pangarap ko. Pangarap. <laughs> Ang pangarap na magkaroon ng ngipin. Salamat! Ngayong araw nga po pala ay may Oplan Balik Ngiti from Philippine Dental Association, Pasig Pateros, Taguig Dental Chapter, sponsored by Haleon Philippines, Sensodyne, Polident. Sa Barangay Kanluran nga po pala yung event niyan. Kinabukasan nga po pala ay tinawagan na ako ng dentist para po sukatan ng bagong ngipin. Dito nga po pala ako tinawag sa ABQ Dental Clinic sa second floor dito sa Pateros branch. Bali dalawa po yung branch nila. Meron dito sa taas at meron din po silang branch dito sa baba ng Pateros.
Wow.
Ayan nga po, syempre, napaka-aesthetic ng kanilang clinic. Napakababait pa ng kanilang mga doktor. Syempre, umuwi na po ako dyan. Ayan, ngiting tagumpay na naman ang Ate Lenlen nyo. Salamat! At syempre, kinabukasan nga po ay pumunta tayo sa bago nilang branch sa ABQ Dental Clinic sa may baba. Malapit po yan sa simbahan ng Pateros. Sa tabi po ng TGP Pharmacy. Napakalinis. Syempre, sign of contract muna tayo dyan. Ayan na nga po.
Wow.
At tayo ay sinukatan na ng magandang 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 ngipin. Kinabukasan po ay kinuha na namin yung aking ngipin. Syempre, mabilis po sila gumawa at napakababait pa. Syempre po, nagpapasalamat din po ako kay Doktora Elsie Biray at Doktora Abby Gordon. Salamat po, sila po yung nagsukat sa akin ng pustiso. Salamat! <laughs> Ayan nga po, sinuotan na po tayo ng uniform. Syempre, ganyan po talaga pag nasa clinic ka. At sinukat-sukat na po ang ating bagong pustiso. Ayan na nga ni po at ngumanga po ako. Syempre po, pag masikip po yung pustiso, ay binabawasan nila para po magpit sa inyo. Ayan, okay na po yan. Salamat! Bali po pagkatapos niyang sinukat ang aking pustiso dyan, binigyan niya po ako ng mirror para makita ko po ang resulta at napakaganda po. At syempre po, meron tayo diyang papasalamatan. Ayan nga po, at nagpractice na po ako.
Ayan na po, syempre nga po, marami tayong sponsor dyan. Ayan po ang Philippine Dental Association at Pasig Pateros Taguig Dental Chapter po. Tapos Sensodyne and Polident and especially po sa Haleon Philippines. Thank you po sa inyo lahat ng sponsor dahil po sa inyo ay nagkaroon ng magandang ngiti ang bawat isa sa amin. At nagkaroon po kayo ng programa na Oplan Balik Ngiti. Thank you po. Salamat! Bali, nagkamali pa nga po ako dyan kasi nakatatlong take po ako ng aking sasabihin para sa mga sponsor. Salamat! <laughs> Ewan ko ba kung excited lang talaga ako sa bagong ngipin ko or kinakabahan. Parehas na rin po yun. Basta po, magiging maayos na ang aking ngiti ngayon. Tawang-tawa ako dyan sa sarili ko kasi feeling ko artista na ako. Artista! <laughs> Joke lang yon. Ang hirap pala pag magiging artista ka. Kailangan mo kabisaduhin yung mga linya mo. Pero thank you Lord na rin kasi po, isa po sa pangarap ko magkaroon ng ngipin ulit.
Ay,
Hindi kasi ano,
PDA, PPTC. Action!
Salamat po sa PDA, PPTC, at sa ating sponsor na Haleon, Sensodyne, Polident, at sa libreng pustiso, Oplan Balik Ngiti.
Ano daw?
Balik Ngiti. Ayan, nakakangiti na po ako ng maayos.
Okay.
Vlogger eh. Pag vlogger, dapat magaling magsalita.
Nalilito nga
Okay na.
And after po niyan, ayan na po, nakakabit na po ang aking bagong ngipin ngayon. Nagpicture-picture pala nga po kami dyan nila Doc. Thank you po ulit. Salamat! A happy month! Ngayon po pala ay buwan ng ngiti. A happy month. Kasama ko pala dyan ang aking mahal, si Mahal, ang kumuha ng video. Thank you po ng picture. Thank you po sa panonood. Sa uulitin ulit, bukas po ulit.